A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Atin naman po pag-uusapan ngayon ang kasulatan. Sa loob ng Quran, si Jesus ay nagwika sa malapit na kahulugan, O angkan ni Israel, walang pag-alinlangan, ako ay sugo ng Diyos sa inyo. Alam po ninyo, ang bisyon ni Jesus ay sa kanyang sariling mga tao, ang Hudyo lamang. Mababasa natin ito sa Mateo ten, versikulo singko hanggang sais sa Biblia. Ang labing dalawang ito ay isinugo ni Jesus at inutusan na sinasabi, huwag kayong pumunta sa pook ng mga Hentil at huwag kayong papasok sa alinmang bayan ng mga Samaritano, kundi puntahan ninyo ang mga nawalang tupa sa bahay ni Israel. Mababasa pa rin natin sa Mateo fifteen, versikulo twenty-four, ako'y hindi sinugo maliban sa mga nawalang tupa ng sambayanan ni Israel. Sa Mateo fifteen twenty-six, hindi mabuti na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon ito sa mga aso. Sino kaya itong mga aso? Nagwika si Jesus sa loob ng Quran sixty-one verse six sa malapit na kahulugan, ako ay sugo ng Allah sa inyo na pinatutunayan ang anumang dumating na nauna kaysa sa akin na Torah at nagbibigay ng magandang balita at tumetestigo sa sugo na darating pagkatapos ko na ang kanyang pangalan ay Ahmad, na siya ay si Muhammad. Ang Ahmad o Muhammad ay ang pinuri. Ang isas ay halos pagsasalin ng salitang Grego na Parakletos. Sa kasalukuyang Ebanghelyo ni Juan fourteen, versikulo sixteen at fifteen, versikulo twenty-six at one sixteen siyete, ang salitang comforter sa Ingles na version ay para sa salitang Grego na Parakletos na nangangahulugang tagapagtanggol ay tinatawag sa tulong ng iba, isang mabait na kaibigan sa halip na mga aliw. Si Jesus ay mayroong propesiya ng ating banal na propetang si Muhammad sa pangalan. Kahit na basahin natin ang Paraklet, ito ay angkop sa banal na propeta na isang awa para sa lahat ng nilalang at pinakamabait at maawain sa mga mananampalataya. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.